Hello mga kaibigan, ang aking ulam ngayon ay tuyo. Ang sarap nito oh. Pero ako lang kakain kasi asawa ko hindi siya kakain ng ganito. Sa kanya kasi pinapakuluan. Ayan ang aking ulam. Namiss ko nang kumain ng tuyo. Hindi lang masyadong marami kasi alam na high blood, kaya konti lang. Yan ang aking ulam. Ay, luto na. Daming kanin na nito ang maubos eh. Ayan, galing pa tong Pinas eh, pasalubong. Iba-ibang klase, may maliit na <laughs> pusit. Ayan. Ang ating pagkain. Yan, at parisa natin ng sinangag na kanin. Ayan, nagsangag ako mga kaibigan para masarap. Oh, isa pa dito nakatago ah. <laughs> Hindi nakita. Ayan ang aking kanin. Nagsangag din ako ng kanin para lalong masarap ang ating kain. Tuyo, tapos sinangag. Tanghalian ko ito mga kaibigan, hindi ito <laughs> almusal. Kasi trip ko lang kumain ng ganito. Nakita ko yung tuyo ko doon sa, sa freezer. Kaya yun, lutuin para may ano, tanghalian. At nakakamiss din kumain ng tuyo. Pero minsan lang kasi ano ako eh, high blood, eh, bawal sa maalat. Diba? Ganun tayo mga, mga ano, high blood. Kailangan ingat-ingat sa ating mga kinakain. Yan ang ating pagkain ngayon. Ang sarap naman itong ano, sinangag. Namiss ko na rin kumain ng sinangag. Pero minsan lang din ako gumawa kay alam na, pag laging kumakain ng sinangag, bigla tayong <laughs> lolobo, ang taba agad. O, diba? <laughs> Kasi ayan ang aking pagkain. Kunti na lang at maluto na rin yan. Ayan na ang ating tanghalian. Sarap na yan.